Hi guys! Good morning, maayong buntag sa tanan. Isang mainit-init na umaga. And today is Bating's birthday. Happy birthday, Bating! Kukunin na namin yung lechon para sa heartwarming lang ni Rhea.
Hindi pala sa akin.
Oy, isa ba dito na ka mag-picture unta? Happy birthday! Tara na ba? Ano mo?
Meron may maligo. Suba.
Di mo mag-tuloy Rhea. Adi na mo. Ato may kay mamaya na kami mag-celebrate sa birthday lang ni Bating. Darating kasi yung pamilya niya. So nag-cook sila na.
Wala. Wala, hindi na sa mami.
Ba't ka lang mo dito? Ba't ilan ni Rhea? Ano naman sa kakaon po?
Ba't hindi pupunta sila mami mo? Hindi kasi sakit yung gaw.
Ginanon na daw niya ng pera. Punta muna kami sa ano, birthday ni Bating later kami mag-celebrate early lunch. Basta after nung kina Rhea, dito na kami dito. So, punta muna kami kay Rhea kasi housewarming, nagka-house blessing ng kanyang bahay ng ate niya from abroad, si Ate Mimi Bagbilat. Ngayon, papunta na kami. Diyan na muna si, ayan po, si Mrs. Wang.
Hi po.
<laughs> Charmel Solomon, ang best friend ni Oyong. Andun na yung lechon sa labas. My acne is ang tag nito, hindi madami. Ito na yung mga plants namin. Papunta na kami doon. Kasi yung lechon nasa labas na. May ano ba? Dulog?
Dulog?
Papunta na kami doon. Mga bakla ay papunta na rin. Nasa labas na rin yung lechon. With Mama si G. Ah, J-Ford! J-Ford! Britney is there. May kain lang kami kasi nag-invite si Rhea sa bye-bye. Ano kaya sasakyan sa lechon? Andyan na. Ay, may mga naka-uniform. Ito na yung lechon. J-Kai's Lechon by Miss Shirley Paca. Pak, bantog lang na dugay kay pagwapaha man. Ginoo ko. Grabe ka nakagwapa. Na. Asa man ibutang? Sa tiilan na lang.
Hindi po yung tambating na lechon.
Ay, dito lang sa tiilan.
Diyan lang ano.
Hoy, amo ka padulong. Jiko's Lechon. Sa lahat mga gustong umorder, meron pa silang paklay or sampay na or dinuguan tawag nan sa mga ano tag nito. Thank you so much. Located in Bugo, di ba? Bugo.
Nakalimutan mo ba magbayad?
Buong. Thank you so much, madam. Thank you. O, di ba? Tingnan mo naman ang naglechon, oh. Grabe, pulpak yung mukha. Mukhang si ano, si Amanda Page. Bye, madam. Hi, Nara, ah!
Nasundo na namin si Anastasia. Hello, Anastasia.
Half sister.
Mag-hi ka naman sa vlog ko. Hi! Sikat pa naman ako. Laos nga lang. Ayun po nagmotor si J-Ford at si Britney Spears. So we're here. Kanda ba? Zamara ba tawag ka? Oy, tawag sa Zamara ta. Hi, Omega! <laughs> Ayan siya. Ayan siya, guys. Iniwan na kanyang boyfriend.
Oy, pare-pares pala.
Alin na ba man ito ta?
Interest
Mata ta dito robus. Dito ila.
Yan, paulit ba? Ayan po sa Maraw, guys. Makita ko may tumakbo dalawang dalawang lalaki.
Patutoy. Anak ba?
Ngayon doon lalaki gidaga, no? Na tsinelas, oh. Na tsinelas, oh. Eh.
Lalaki yung tsinelas.
Laro kaya guys, bago siya nabagahan.
Mukha na umaga yung tong ita nyo, Mare, at Mahjong ah.
Punta muna kami doon. Doon kina Bating papasok. Ayan, yung bahay na ni Bating. Birthday ni Bating ngayon. Ha? Diloy. House blessing lang ni Rhea.
Sa farm ba?
Sa farm sa si Kuan. Ay, ito yung sobrang mahal na tanim, oh. Kani sobrang mahal nito. Mahal kay ni siya nga tanom gyud. Dahon ra gay ni siya gali itanom. Magtalisay. Mahal kay ni siya nga tanom eh. Oh, de kato. Dito eh Manilin, di ba? Ayan ang bahay lang ni Rhea na magbe-blessing. Chan charanan tan tan chararanan. Andito bahay lang ni Rhea, bahay ng kapatid niya sa Timi. Ito yung kinapaulit. Dito kami namimista. Yung inatina namin ng kasal. Pag mag-abot ka pa ulit. Yawa, katunog og tae! Yawa, nakatunog og tae! Katunog og tae, Ginoo ko.
Ano ba, swerte?
Yawa!
Swerte man daw.
<laughs> Yawa, katunog og tae. Hi, Rhea Pilingera! Ha?
Bahay nila Rhea Pilingera.
Tunog og tae. Dito yung bahay nila.
Iyat. Ang iyats ba?
Nakatunog og tae dai imo kong gikuan ha, imo kong gi. Hi! Ito yung bahay ni Rhea, second floor.
Ito na yung bahay ko na pinagawa.
Ha? Ang bilis. Floor, tanaw baba floor, imo kong tiguang.
Mura ganin. Mura
<laughs>
Jinky?
Luag man luag ang yuta ni Paulette. Nalakaw sila kay.
Nakabago Si Paulette.
Oh, pagkaabot. Dito yung bahay nila. Hi! Magdagandagan diya. Happy birthday. Di pala happy birthday. Hi, congratulations! Siya po fresh from Saudi Arabia. Ayan po, kaya mukha po siyang camel. Ala! Ala, sosyal lagi yung balay, naka-tiles lagi. Mayaman na gid ni si Mimilat. Ang ilang, ala, daga kailangan da. Sila second floor. Bongga lagi sila.
Sinabay na niya.
Ay, diri na lang dito na lang sa kwan kay.
Ang birthday ni Mark.
Silbi ang ulo ana mo na lang.
Ano lagi ka din, di mo ka invited.
Ah, ito yung ano sa ano, Saudi.
Ano yan?
Ah, date.
Dates. Ang dates ngayon?
Ano yan? 26.
Friday.
25.
Nagkisa ka lang. Na love life. Hi, te.
Ala!
Sana all! Ay, hindi lang.
Ay, sa papat pareha tagbaba. Marag wala na yung ibon sa taas.
Hindi lang meron jowa. Meron din siya sa leeg na.
Bayot.
May
Necklace ba?
Bayot, dalawa manliligaw niya.
Dalawa.
Dalawa ang suitor niya.
Nakakarating sa amin yung mga video sa CCTV.
Bantog ra si Ria piling gwapa gyud liwat pa sa imo.
Ay, thank you sa
Ah, thank you so much, Jayco is Lechon.
Madam Brenda kay gwapa kay tanan daghan.
Oh, diya si Madam Brenda.
Pangit ang ipon karon. Pangit. Nagamay ang ipon.
Napangit eh. Kailangan na talaga ito i-blessing kasi may mga engkanto na nakatira, oh.
Dito.
Ayan yung nipa na bunga. Diyan nakuha, nakaw ni J. Ford. Ayan po. Ang dami. Titignan natin to kasi marami kami nakikita na kinakain yung loob nito. So, ang idea ni Rhea, kawaton daw. Dali natin to sa farm.
Ang Kabuhat family. Panalangin usab alang kanila nga nagdawat sa panalangin sa bagong puloy-anan ingon man sa ilang mga bisita ug sa tanan nga ania karon dito. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Kinutlo gikan sa ibang
Ama namo nga sa langit, daygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta pareho sa langit. Kalan-an namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, Hinua luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasala. Pasbas pa nimo. Bawal ko kay akong tit.
Oo.
Makamugbo ra ba nagkamot bantay mo.
Muna na siya final.
Dili. Gihimo pa. Sa Wednesday daw mo abot. Ayan na mga syutay go home.
Guys, may panit si Brenda.
Ayo kay akong ngipon.
Kana man wala yung veneers.
Bawal naman siya sa kuan god. Alteya, ang una mo is Genevieve diya. Bawa. <laughs> Tori ni Dabi.
Jeg ah.
Ni Gary.
Jeg.
Ay, nagsugod pa na yung ngani katong kuan no. Ito pagkamatay sa imong papa ka na may sagdanan ba da floor. Ito nagsabot sa papa nga sang apps nga natay looks mga nag ano nga.
Dito kay nagsugod gani.
Tori ni David, dalot ka na ka David.
Di ba?
Back to jigjag.
Happy birthday, Tingay.
Ayo kasabaan gi ko ni Abe. Abe, kain ako ha.
Sabaan na ba kasaba na?
Kain.
Diet ako.
Diet kami. Are you ready, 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 ready? Balay nga bulawan. Dadaha. <laughs> Yawan silo eh.
Dadaha. Tori ni David, kaabog ba?
Are you ready, ready, ready? <laughs> Ang kadunduman, kagito Ginoo.
Pag andyan ka talaga, hindi pwedeng walang
Naabot sa akong iPad na isa, yawa gitu si Flor. Ano mga ka Flor? Ayan po ang ating birthday girl. Chada. Uyong! <laughs> Chada.